Ayaw bumalik ng laptop dito.
Balik ko.
Saksakan.
Bakit?
Wala daw saksakan.
Hindi ko patago-tago.
Tagal mo. Tagal mo, guys.
Puta naman talaga.
Palayasin mo na.
Iyo.
Taray si Momay. Sagot mo yung kay Momay.
Ha? Ano?
Sagot mo yung kay Bati Momay.
Kahit lang.
Kala mo. Ang dami na. Ryan, halika na dito.
Ano ba ano?
Ah, sila nasa Manila.
Inantok to ano? Pwede.
Fish ka, huwag mo ko si Shake.
Ang anghang naman ito.
Ang nga yan.
Rio.
Ayun na, ito ng akin.
Antok na dito na.
Ito pag ganito, dito naman tayo.
Ate niya.
Bibi! Kunin mo na.
Wala kasi akong cellphone. Kanina pa eh.
Sabi ko.
Hindi, lagyan mo na lang.
Meron pa hindi tayo makakakita ng cellphone bago isang bata din.
Rio.
Ben, daming Ben.
Michan.
Ha? Ano pala?
Oo, ano, cellphone.
Very good.
Bagong chili flakes na eh.
Michan.
Bakit ako din chili flakes?
Ano ba yung wire mo?
Ayun yung kanina sa wire ko. Storya.
Nag-debate talaga kami.
Alam.
Oh, Michan daw.
Isyan!
Paus pa ako.
Open na.
Paus pa ako. Wala akong boses.
Galing kay Galician.
Rio!
Bako Kuya Rio daw.
Oo.
Wala pa akong boses.
Kasama nyo?
Obo, may bulol pa lang ichi. <laughs>
Kasi,
Tutuay.
Ah!
Nandun sila kaya Tito Che. Akin to.
Asan kay Kalis eh?
Wala. Kiss.
May spaghetti dito eh.
Wala.
Kuha kami amin.
Kay Mama.
Obo, thank you.
Kay Mama. Kay Tita lang.
<coughs>
Mabuksan niya.
Ano ba yan? Hindi. Amo, pabango to.
Black ba to black?
Mukha ako pa nagbayad dito sa Shopee. Charot na.
Hindi ah.
Talaba, ikaw riya. Ako yata nag-Shopee.
Ay, kabalik na ng black.
<laughs> Pabango tula ko.
Pabango. Pabango, sabi mo eh.
1 billion.
Oo nga ah.
Nga lang yun. Sa barko na kita bibili ng mamahalin.
Parang ang liit niya yung talab.
Laki kaya.
Alam ko.
May lang nilang ito.
Sa barko na kita bibilang mamahalin pabango. Mga original.
Wala kaya ito pabango.
Ano?
Oh! Munti ka na. Siya, tatama mo na.
May lipstick yan sa loob.
Oo nga.
Pili na lang ng fruit.
May tarangkaso nga ako.
Ay, yung kalat niyo.
Ano ba?
Ito kay nanay tsaka sa tatay.
Wala pa akong boses. Ano ba yan? Wala pa akong boses. Ano kay Kim? Ako nga, nakita ko nga. Ano kay Kim?
Amoy nga niya na. Amoy.
Hindi kita pa. Wawa ka, Alice eh. Wala kain-kain.
Alam mo yung outfit ni Khaleesi namin dito eh. Maganda nga picture kasi binay, ano. Dito natin picture sa